Isang tanong na naman po ating pong subscriber ang ating sasagutin. Kailan na po pwedeng purgahin yung mga biik na bagong walay? Dito po sa King Backyard Farm po mga kaibigan, akin na pong nakasanayan na ako po ay nagwawalay ng mga biik na nasa 30 days o 1 month. Sa araw ng walay po mga kaibigan, ang nilalabas ko po sa farrowing pen ay yung inahing baboy para yung biik po ay maiwan lang po sa loob ng farrowing pen na sa ganun, hindi po siya masyadong ma-stress. Kasi po, yung amoy at baho ng inahing baboy ay nandoon pa sa loob ng farrowing pen. Kaya hindi po sila mag-iingay, hindi po sila maghahanap ng kanilang inahing baboy kasi naamoy pa nila yung amoy ng kanilang inahing baboy doon po mismo sa loob ng farrowing pen. Sa tanong po ng subscriber kung kailan po ako nagpupurga ng mga bagong walay na biik ay ako po nagpupurga ng nasa isang linggo pataas. Kasi po, sila po yung naka-adjust na doon po sa loob ng farrowing pen na wala po yung kanilang inahing baboy. Kaya, doon po ng mga panahon na iyan na medyo naka-adjust na po yung mga biik, doon po ako nagpapurga sa kanila. Huwag po kayo magpurga ng mga biik nyo na bagong walay na nasa day 1, day 2, day 3. Kasi sa mga panahon na iyan, nag-a-adjust pa yung mga biik. So, stress pa yung mga biik mga kaibigan. So, bawal po silang purgahin. So, kayo po pwede magpurga doon po sa isang linggo pataas. Kapag naka-adjust po yung mga biik, doon po sa farrowing pen na wala na po yung mga inahing baboy po mga kaibigan.